Awit ng katotohanan, boses namin ay pakinggan. Sistema na hindi pantay, timbangan na walang bantay. Hanggang kailan magtitiis sa mga taong mapanglabis, manloloko't mapanlinlang, dalangin ko ay maalis.
Kami lahat ay napahanga sa bigla mong pagdating. Animoy kinto na napulot sa ganday nagniningning. Maamon tupad yang kanamin, lahat na ihambing. Ngunit Lucifer galawan sa pagiging balimbing. Kinuha mo loob ng tao nang ikaw ay makilala. Gagawa ka ng mabuti para tulong daw sa masa. Niloko mga tao, lahat sila ay pinaasa. Totoy Golem lang ang plano para kay Asyong Salonga.
Doble kara pagkatao, di kanila nakilala. Rosas kang maituturing sa gandang kaaya-aya. Ngunit pag sa'yo lumapit, kailangan maghanda na. Dahil sa mali na kilos, tinik ang sayo tatarak. Tama na ang panloloko, lahat na ikay bistado. Sa galawan na hunyango, wala ka nang maloloko. Darating din ng parusa, di man ngayon ay sakana, pero di mo matatakbuhan ang ganti ng karma.
Alright, so hello, hello, hello. Um, welcome sa ating um, YouTube channel. This is your Miss A. And gusto ko lang bigyan ng reaction video itong uh, kumakalat sa internet ngayon, ano, yung tungkol sa galit na galit ng mga O F W kay Raffy Monyo Turbo or all, also known as Chupaeng. Alright? Um, ano to eh, um, di ba si Chupaeng mahal na mahal yung mga O F W? Sabi niya, sabi niya. Pero bakit galit na galit ang mga O F W na ito? Alamin natin. Alright. Mm-hmm. Bigyan natin ng reaction video to.
Dinala niyo na po ba yan sa custom, sir?
Sabi yan. Pumunta na kami ng custom, kuya.
Useless lang din ito. Sinasabi ko na sa inyo, useless lang yung referral na
Kung hindi kayo viral, hindi kayo papansinin yan.
<laughs> So, alam na pala ng O F W na kapag hindi ka viral, hindi kayo <laughs> viral, hindi kayo papansinin nitong si Raffy Monyo.
Okey. Actually 'no, ah, medyo mahaba-haba itong video na 'to, mapapanood niyo naman 'to 'no, ah, puntahan niyo na lang yung sino man yung nag-ano niya, nag nag-upload niya 'no. Kasi, ah, parang nilap may mga problema sila sa mga balikbayan boxes and nilapit nila ito nilapit nila ito kay una nila itong nilapit kay Senator Lito Lapid and wala daw nangyayari sa investigasyon, nagtataka sila until nalaman nila na ipinasa pala ito ni Lito Lapid kay, um, kanino ba 'to, kay Raffy Monyo Turbo. Because according sa kanila, parang binitawan ito ni Lito Lapid because kaalyado daw ni Lito Lapid ang administrasyon. I do not know what's the, um, what's the ano 'no, what's the kinalaman of being kakampi ng administrasyon. Anyway, so pinasa nila ito kay Raffy Monyo. Siyempre si Raffy Monyo bilang mahal niya ang mga <laughs> ang mga O F W, tumulong naman ang lolo mo. Nagbigay ng referral letter. <laughs> Ang mahiwagang referral letter, nakatikim din ng O F W na mahiwagang referral letter. Eto na nga. <chuckles> Pakinggan natin, <laughs> pakinggan natin ulit. Nakakaloka. What the heck?
Kailangan muna mag-viral ang issue. Hindi nyo ba napapansin? Kinakailangan viral muna ang issue bago kayo papansin yung
Hindi kasi
<laughs> Tama. Dapat talaga muna viral ang issue bago kayo papansinin. Alam mo, I mean, ah, alam naman natin lahat na, um, Raffy Tulfo is helping people to help himself. Actually, yan ay galing sa kanyang panganay na anak na Missus Uh, na si Miss Grendy. And again, ha, hindi niya para tulungan yung mga tao na hindi naman niya mapapakinabangan o yung issue na wala naman siya makukuha. Alright? Sa totoo lang, ang pagtulong na ito ni Raffy Monyo, no, hindi talaga tulong. Because meron bang tulong na pinipili lang? Like for example, itong mga O F W na to. So dahil hindi viral, hindi sila tinulungan. Or dahil walang mapapala si Raffy Monyo o ang kanyang Raffy Monyo Show, referral letter lang ang binigay. Kasi alam naman natin na kung, kung hindi, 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 hindi magte-trending kapag inere nila ang problema na idinulog mo sa kanya, referral letter lang ibibigay sa'yo. Ka-, Pero kapag ka sa palagay nila, pagkakakitaan ka, syempre, all out support, one hundred one percent. Di ba? So sa kaso ng mga minamahal niyang O F W, <laughs> tingnan natin ha. Panoorin ulit natin, tuloy-tuloy natin to. Alright. Kaloka.
pangalawa na namin to, nung Huwebes pumunta kami. Pumunta kami ng custom, ganun pa rin, pasa kami sa may cares ng custom, sa may pier kami, pinasa sa may cares. Tapos, pag, ah, pagdating namin, pinasa na naman kasi kami sa may
<laughs> Nakita nyo? Nakita nyo yung referral letter? Ayun, ang laki ng picture ni Raffy, oh.
Halos kalahati ng papel picture niya, my God. So damang-dama ni Raffy Monyo at saka ng mga staff niya na ang papel na ito ay mahiwaga. Ipapakita mo lang ito, di ba? Pasok ka, pasok ka kaagad sa banga. Parang ganun ang gusto ba iparating ni Raffy Monyo. Pakita mo na yung referral letter. Ano nangyari sa referral letter? Ba't wala nang magic? <laughs> Ano yung referral letter? Oh? Mas malaki pa yung picture kaysa sa sulat. <laughs>
Ng Parañaque. Kung saan yung anuan, bagsakan ng cargo.
Cargo.
Ngayon, nagpasa kami nito mga papel namin lahat, pina- pinatrace namin, trace nila, yung isa kanya, na-trace, nandun sa ano. Kaso hindi nila ma-release yung mga box namin kasi habang hindi daw nagbabayad yung ano ng embassy na tao, ano ng Kuwait, hindi nila i-release. Kasi one, oh, mahigit one million na daw ang hindi nila nababayaran. Kaya nakabandon lahat
Ano ibig sabihin, di ba? Anong kinalaman ng papel ni Raffy Monyo? Anong maitutulong ng referral letter na iyan sa problema nyo? Di ba? Ito si Raffy Monyo, anong, anong maitutulong na referral letter na ibinigay mo? Di ba? Pag wala ka talagang ganang tulungan, referral letter lang ang binibigay mo. Ganun lang kasimple yan. Di ba? Hindi nila deserve ang tulong mo dahil wala silang, wala silang ano, wala silang dating sa limelight. <laughs>
ng box namin, hindi nila mapalabas.
Grabe, ang dami niyo na palang ano, paper.
Oo, sobra na to. Halos isang taon na mahigit yung iba.
Ma'am, may itatanong ako. Pag galing sa Kuwait ba, pag pinadala yan sa cargo carrier, hindi ba fully paid na yan?
Yes, sige, pasok.
May insurance na yan?
Pwede na po kami. Oo, lahat.
O, wala silang karapatan harangin. Dapat i-release nila yan dahil yan ay magmula sa Kuwait.
Ang ano kasi, mabayad nga kuya kasi ang
Bayad na lahat yan.
Lumapit na sila kay Raffy Tulfo, eh
nila.
Wala mangyayari dyan.
bakit?
Ang Kuwait, wala yan.
Ang car- ang car- cargo carrier doon,
Hindi Pag hindi ka viral.
Sa dami
White pala, white eh. <laughs> Kaya pala hindi pinakialaman ni Raffy Monyo kasi sa Kuwait. <laughs> Alam na alam niya kung anong kasalanan ginawa niya sa mga O F W. Diba? Kaya siguro hindi, hindi, hindi pinag-interesan kasi baka balikan siya.
na lumapit, eto ah, alam niyo yan, O F
Pag hindi ka viral, hindi kayo papasok yan.
pigain nyo yung carriers galing sa Kuwait.
W, ang daming cases na nilapit ninyo sa, sa istasyon niya.
Oo, pang ano na lang.
Hindi napapansin yan.
Ito, eh, ito na lang lagi binibigay.
Kinakailangan ma-reach muna kayo, mag-viral muna kayo, bago kayo papansinin ng
Ano lang ako, magwawala kami
You
taong yan.
doon sa
Tama po kayo.
nailed it, kuya. <laughs> You nailed it, kuya. Alam mo to si kuya kahit hindi mahaba ang kuko niya, ha? He nailed it. He nailed it! Ganun lang kasimple yan mga O F W, no? Kailangan viral kasi kayo. Kung hindi magba-viral, hindi kayo pwedeng tulungan. Kasi wala namang mapapala sa inyo. Let's face it, that is the reality. That is the reality of, uh, Raffy Monyo's, uh, show.
'Di ba? I-e-ere niya kayo para kayo matulungan, 'di ba? Gano'n naman, 'di ba? Bago ka tulungan kuno, i-e-ere ka muna. Anong i-ere sa inyo? Eh, parang wala namang dating ang mga problema niyo sa mga balikbayan box niyan, tapos from Kuwait pa. <laughs> Eh, siyempre medyo phobia diyan si Raffy Monyo dahil napakalaki ng kasalanan niya sa mga O F W sa Kuwait o mga papuntang Kuwait nang dahil sa kanya, nahinto ito. So pag pinakialaman niya yan, maaring balikan siya ng issue o ng problema na ginawa niya sa mga Pilipino na papuntang Kuwait. Right? So, might as well, bigyan ka na lang ng referral letter. <laughs> And again, magpa-viral muna kasi kayo. Pag viral na kayo, that's the time, lalapit kayo kay Raffy Monyo. Ganun lang kasimple. Hindi niyo pa ba alam hanggang ngayon? My God! Maging wise kayo. Kung gusto niyong matulungan ni Sir ni, ni Sir Raffy, okay, kung gusto niyong matulungan ni Raffy Monyo, magpa-viral ka muna. <laughs> Alright? Yan ano ko ha. Yan lang naman ang simpleng payo ko sa mga Pilipino na gustong humingi ng ayuda o tulong dito sa ating mahal na idol ng bayan. Magpa-viral ka muna, alright? Pag viral ka na, that's the time lalapit ka. So ayun na, pwede ka nang tulungan kasi syempre, isa sa pelikula mo na ang buhay mo. <laughs> Ano muna, di ba? <laughs> I-ere muna yung, yung kwento mo. Pag na-ere na, depende sa views yan. Kung magkano ang bibigay sa'yo or kung anong klaseng tulong ang ibibigay sa'yo. Katulad sa case nyo, parang wala namang kalatoy-latoy yata sa paningin niya, hindi kakagatin ng mga chismoso-chismosa ng mga marites. So, referral letter lang. <laughs> It's about time mag-isip kayo, magpa-viral muna kasi kayo, maging wise kayo. <laughs> Pa-viral ka muna, ate, mga kuya, magpa-viral muna kayo para tulungan kayo. <laughs> Kakaloka. Ay, nako, Sir Raffy, nek-nek mo, wag kami. <laughs> Galit na galit ang mga O F W. Kalain mo, ang binigay, referral letter, hindi ba naman na talaga bobo, tang ina di, what the heck? Kaloka. <laughs>